Ano? Ganda ng kalsada mga gar, oh. Wow! Kalsada mga gar, oh. Ganda, oh. Wow! Para tayong eroplano mga gar, oh. Wow! Say. Alam mo, nasa runway na ng eroplano mga gar, oh. Wow! Napakaangas mga gar, oh. Angas ng ilaw mga gar, oh. Ang ganda, oh. Ganda ng ilaw mga gar, oh. Wow! Ganda, oh. Wow! Ganda, oh. Sana all ganito lahat. Ganda ng kalsada mga gar, oh. Wow! Wow na wow! Ganda, oh. Parang eroplano, landingan mga gar, oh. Wow! Ito na sa Governor's Park mga gar. Napakaangas ng kalsada nila mga gar, oh. Napakalupit, oh. Ayan, oh. Yan ang napakagandang kalsada mga gar. Ganda, oh. Napakaangas. Yeah! Sana lahat ng kalsada ganito. Walang lubak. May ilaw ang kalsada. Ay. Napakaangas mga gar, oh. Haba na nitong gar. Hindi na pa ako tumatakbo, pero lahat may ilaw, oh. Oh. Napakaangas mga gar, oh. Ah. Napakalupit mga gar. Oh. Kahit di tayo gumamit ng mini driving light mga gar, alam natin kung saan ang ating linya mga gar. Walang mini driving light yan, gar. Napakalinaw. Oh, napakaangas mga gar.
Oh! Napakaganda ng kalsada mga gar. Oh, mabulusok mga gar, dahan-dahan lang. Baka ma-overshoot tayo. <laughs> Dahan-dahan lang mga gar. Wow! Napakalupit mga gar, oh. Ah, kung ganito talaga lahat ng kalsada na pagdidelivery natin mga gar, napaka hayahay ang buhay. Oh, anong oras na mga gar? Mag-alas 8:30 na mga gar, nasa kalsada pa rin tayo. <laughs> Baka mga alas 10 tayo makauwi nito mga gar. Ayun, oh. Bye! Kung gusto mo ng quick ride, mag-Lalamove ka. Quick ride talaga ito mga gar. Quick ride na since 6 na biyahe. Nakakaapat na tayo mga gar. Kulang pa tayo ng dalawa. Yung kasi yung goal ko. Yun mga gar. Umpisa ako mga gar, anong oras na? Alas 5 na yun. Anong oras na? Oh, 3 hours na mahigit na ngayon na bumabiyahe. Kanina palayo ako, ngayon pauwi na, palapit na ang aking kinukuha mga biyahe. Para hindi na tayo ganong mahirapan pauwi. Malapit na. Kanina kasi, pinakamalayo natin napuntahan, yung pinag-deliveran, Silang Cavite. Ngayon paikot tayo, ganda oh. Kahit walang ilaw mga poste, mga gar. Liwanag oh. Napakaangas. So, nakakatakot mga 16-wheeler yung ating kasabayan. Durog talaga tayo mga gar dyan. Goodbye Philippines talaga tayo mga gar dyan. Hindi na tayo makikilala ng ating mga ano dyan. Pag naipit tayo mga gar. Ah. Kaya ingat-ingat mga gar pag mga 16-wheeler ang ating mga katabi. Keep distance mga gar. Yeah, yeah. Parang bangkingan din pala dito mga gar ah. Hindi natin kabisado yung kalsada mga gar, kaya dahan-dahan lang tayo. Baka maaliw tayo sa ganda ng kalsada eh. Napakaangas mga gar oh. Ah, angas ang kalsada oh. Wag muna. Wait lang. Angas ang kalsada mga gar oh. Napakaangas! Yeah, yeah! Walang mini driving light yan mga gar. Buksan natin ilaw natin. Tining, hina.
Hindi, parang wala lang. Parang wala lang. Parang wala lang. Parang wala lang. Yeah, yeah. Alam niyo na bakit mga gar, salita ko ng salita habang nagda-drive? Malaking bagay kasi mga gar, baka antukin tayo. Lalo na kung pagod na pagod na tayo sa kabiyahe. Kaya mas the best talaga mga gar, ano, magsalita para hindi ka antukin.